Hello YouTube! Kami ang Pinoy Nomads. We are Filipino-Canadian couple which currently lives in California with our dog Colleen.
Who am I that the maker of heaven would love me and know me by name?
This channel is about our travel adventures together using our camper van named Kai.
In a world where I feel like a stranger, his love came and found me the same.
Samahan niyo po kami as we embark in this journey of alternative lifestyle.
In each breath that I breathe, when I wake or I sleep, everything I need is found in you.
Let's navigate and explore the beauty and grandeur and the healing power of nature. Maraming salamat po and God bless everyone.
In you, everything.
Hello guys, Harry here from Pinoy Nomads. So, kumusta kumusta po kayo lahat? So, meron po akong pasok ngayon. Yeah, dito ako kay Kai. So, itong si Kai, ito lang yung sasakyan na ginagamit ko sa ngayon, no? Multi-purpose vehicle ko. So, ito yung ginagamit ko papunta ng work. Ginagamit pang camping, pang karga ng mga, for example, nitong mga kahoy, tsaka plywood. Kasi yung buong plywood dito guys. Okay guys, andito ako sa Lowe's. Nakita ko tong mga bench dito. Ganda. eighty-nine dollars ang isa. Maganda to, no? Parang nasa park ka lang. Nagbebenta na rin sila ng mga barbecue. Yeah. So may bibili lang tayo dito sa Lowe's guys. Kahoy. Wood planks. Yung bibili natin. Yung si kayo. <laughs> Okay guys, bumili ako ng konting wood. Papasok natin dyan. Ito din yung ginagamit namin papunta ng church, pupuntang groceries. So mga ganun guys, no, multi-purpose vehicle. So kaya para sa akin, ang isa sa mga best buy ko sa buong buhay ko ay itong pagbili ko ng camper van. So compared mo sa truck kasi, um, eto, yeah, pwede mo siyang gawing camper, pwede mo siyang uh, araw pang araw-araw na sasakyan. Um, so mas may advantage para sa akin yung gantong camper van kaysa sa uh, truck. So pero okay din naman yung truck. Uh, kung yun yung mas gusto nyo. Ang problema lang sa truck, halimbawa uh, gagawin mo siyang pang camping, so maglalagay ka ng ano, ng rooftop tent. So yung rooftop tent, hindi siya masyadong stable lalo na pagka mahangin, no? So dito guys, kahit malakas yung hangin, andito ka, no? Safe, mas safer ka. So sa na matulog sa loob ng ng van.
Tapos, yeah, although cool din. Uh, nasa sa inyo na lang guys kung mas gusto niyo yung truck. Uh, pero masyadong mahal yung truck uh, compared mo sa mga van na ganito. Para sa akin lang yun guys, sa uh, observation ko. Yeah, may, may truck pala ako dating luma pero ibinenta ko, pa, ko na nung nasa Canada pa kami. Hindi ko rin siya masyadong nagamit. Itong camper van ay limang taon na na sa amin. So fully paid ko na po siya. Um, kaya yun din yung maganda. Uh, mas mura siya tapos mas madali mong mababayaran. At uh, yeah, multi-purpose vehicle guys. Ito rin ginagamit namin uh, kung saan-saan kami namamasyal, nakarating. So halos twenty-five states na yung napuntahan nito. So far so good. Uh, salamat sa Diyos hindi pa siya nagbe-breakdown guys. <laughs> So yun guys. By the way guys, kunting update no. Uh, nag-upgrade na tayo ng ilaw. Mayroon na tayong ceiling lights. So pack lights. Yan, so anim yan. So ano kung makita nyo. Yeah, ganda oh. So maliwanag na siya ngayon. Uh, before kasi, ang ginagamit ko lang itong rechargeable na pack light. Uy. Saan ka na? <laughs> Hindi ko makita. Okay. So dati guys, nung wala pa to, nung hindi ko pa di kakabit, ito lang yung gamit namin, dalawang ganito, tsaka may mga ano ako, uh, headlamp. So, yun guys. Maliwanag din to. Uh, pwede mo siyang gawing parang lantern. Yeah, sinasabit ko lang ganyan. Tapos, ano din, pwede mo rin siyang isabit sa gilid. Uh, kasi ito ay magnetic. So, for example, dyan. Alright. So, yan. Maliwanag din siya. Pero mas, mas, mas maganda ko to. No? Kaka-install lang namin ito kahapon ni Missus Tapos, kasi in-upgrade na namin yung electrical house, electrical system ni, ni Kai <laughs> guys. Kasi, nung mga tri- trial runs namin ni Missus sa camping, so sabi ko mag-upgrade tayo. So dumating na yung lithium batteries natin, dalawa. Dalawang one hundred amp hours. So in-install na natin siya. Bumili rin ako ng bagong uh, Victron Orion uh, D C to D C charger. So for example ngayon naka-under yung ano, yung ating makina kasi nag-A C ako, ay uh, nagcha-charge din yung battery natin. So by the way, Uh, yeah, bu- bukod sa ilaw, mayroon na rin tayong ano dyan, mayroon na rin tayong ano dito guys. Yan oh. So U S B um, charger. So uh, tsaka cigarette lighter. So para yan dito. Ayan oh, L E D lights natin. Ayan, ganda niyan sa gabi, tinesting namin. At uh, pwede mo siyang i-change ng kulay. So yeah, pwede mo change. Yeah, red, yellow, green. So yun oh. Dati na naming ano to, dati nang nasa kotse ni Utoy ito, yung sa, sa Mercedes. Tapos hindi niya na ginagamit, so <laughs> nilagay ko na lang dito. Tapos guys, itong mga cabinets, ano na rin, <laughs> nalagyan ko na ng uh, cabinet pull. Saka yan, dati wala pa tong ano, uh, wala pa tong mga sara. Yan. So meron tayong storage dyan sa taas guys. Yeah, I really like the pack lights. <laughs> So nagmukha na siyang homey guys. Tapos ito, kakalagay lang din natin dito. Pero na, na-video ko na to last time. So yun yung mga ano natin. Tapos ito yung battery na sinasabi ko. So nakabili ako ng deal, good deal sa ano, uh, sa ating yung nag-spring sale. So parang napamura ako dito. Dalawang, dalawa siya, ginawa ko siyang parallel connection. Positive to positive, negative to negative. Tapos yun na, ito yung D C to D C charger. So yeah, oh, nagbi-blink siya. So nagcha-charge yung battery ngayon habang nakaandar yung, yung makina. So ito ay Smart Edition. So mayroon lang app from dito sa brand na to. At uh, sila yung ma- makikita mo sa app kung nagcha-charge at saka yung level ng battery. Napakaganda nito guys, napakalaking upgrade. So tapos ito yung yeah, D C to D C charger. Bumili pa ako ng M P P T solar charger. Dito ko ilalagay. Uh, pero hindi pa dumadating, Sunday pa. Yung dating gamit ko is P W M, hindi siya pwede dito sa, sa mga lithium batteries. Kaya tinanggal ko na. So yung battery ko, yung lumang battery ko dito nakalagay yon. Ang nakahook doon ay itong ating uh, heater. Pero okay na, matagal na kasi rin yun, ilang taon na, kaya pina, pinag-retire ko na. So tapos, ito yung ating inverter. Uh, one hundred watts, dalawa yung inverter na uh, kinabit ko kasi bali tatlo tong inverter ko eh. Uh, mayroong four hundred, one thousand at saka two thousand. So, ang nakakabit ngayon itong one thousand guys. So, so yan. Uh, nakakonect lang siya dito lahat sa bus bars na to. Positive, negative. Uh, bigyan ko kayo ng ano, uh, Ng paano ko kinonect ito isang araw. Ah, uh, yeah, itong meron siyang electric fan dito. Mainit kasi ngayon. Yeah. Sobrang init na guys. So yung electric fan nakakonect lang doon. So kung, kung gusto mo maglagay ng mga outlet, pwede rin. Pero hindi ko pa, may isa akong outlet na ilalagay dyan. Tsaka isa dito. So yun. Ah, uh, tapos ang switch pala nitong ano, dito ko siya nilagay. Touch, touch ano lang. Touch uh, switch. Ayan na. Touch mo siya, yun, namatay na yung ano, yung mga ilaw. So tapos nagsis it serves as dimmer din. Uh, open ko siya. Yan, bukas na siya. So touch, uh, i ano mo lang, long press. Yan. Gusto mo malakas, gusto mong dim. Yan. So yun. By the way guys, meron na rin tayong fridge, no? Uh, napakita ko na to sa dating video. Uh, naka-connect din siya dito sa cigarette lighter natin. Yan, uh, twelve volt cigarette lighter. Pero ito hindi ko pa, lalagyan ko pa kasi ng ano dito, ng parang ganto dito sa likod. Uh, so doon ko siya i doon ko siya i-attach. Uh, tapos itong ano natin, yeah, wala pang laman. <laughs> Pero ano na to, may power na yan siya. Yun. So powered siya ng twelve volts na battery natin. So kaya ko nilagay dito kasi para nasa gitna namin ni Missus pag nagbibiyahe, yung space na to dito sa gitna ay para sa ano, para dyan sa kanya. Nilagyan lang namin ng para sa ano, ito sa ilalim. Uh, parang mat sa ilalim para hindi siya mag-slip. Uh, so patayin ko muna. Uh, yeah, I'm so, I'm so happy na na ano na na na-build na natin to. Kasi yeah, parang homey na siya. Uh, D I Y lang lahat ito. Uh, hindi ako gumamano ng karpintero. Dami ko natutunan dito, electrical, uh, carpentry. <laughs> Yan, ito nilagyan natin ng wood planks. Tapos may bintana dyan.
So, ang dami kong skills na de- develop. So, kami ni Missus trumabaho nito. Pero mostly ako lang kasi may sakit si Missus pala by the way ngayon. Tapos, so, ang kagandahan nito pala guys, dahil may sakit si Missus, nagkatrangkaso siya eh. So may extra bedroom kami. Ito na yung parang dito na ako naka-isolate. So baliktad na ngayon, reverse I S O. So siya yung may sakit pero ako naka-isolate. Dito ako natutulog kay Kai. <laughs> So halos gabi-gabi pagka-off, dito ako natutulog. Tsaka pagka-uwi galing sa work. So para hindi ako mahawahan, uh, yeah, dito ako natutulog. Yun din yung advantage guys pag mayroon kang camper van. Oh, may, may isa kang ano, extrang bedroom. So yun, for example itong si Kai, uh, natutulugan ko na to ngayon, no? Minsan si Missus natutulog din dito pero nung wala pa siyang sakit guys. <laughs> So yun, ayos na ayos. Kaya masaya na unti-unti nabubuo itong pangarap nating tiny house <laughs> na may gulong. Uh, I'm so happy guys na uh, yeah, na unti-unti <laughs> natin kahit paano. Yeah, ito, I'm so happy with this, with the storage. Tapos ilang linggo ko nang ginagawa to. Talagang pinagpaguran talaga kasi hindi nga ako marunong. Ano lang, chamba-chamba lang, tsaka nanonood lang ako sa YouTube kung paano yung tamang diskarte. Uh, lalo na tong ano, medyo pag hindi mo alam din, medyo complicated yung mga wirings niya. Pero awa ng Diyos na ano naman, uh, napagtiyagaan. Tapos to, I'm so happy with the, the pack lights. Yan, yung L E D lights na yan. Biruin mo na pailaw. <laughs> So, by the way guys, hindi po ako panday, hindi po ako electrician, nurse po ako. Yung trabaho ko yun, papasok ako ng trabaho ngayon. By the way guys, andito ako sa California sa mga bagong nandito. And shoutout po pala sa kayo bagong kaibigan natin, si Tito Baps C N A, taga Tracy, California. So na-meet ko sa Sacramento. So shoutout sa iyo pare ko, uh, Sir uh, Rodney ng Tito Baps C N A channel. Mabuhay sa channel mo and sana mag-subscribe po kayo kay Tito Baps. Uh, napabait, napabait na tao at uh, bagong kaibigan po natin. So yun lang po guys. Thank you so much for watching. Papasok na po ako. Bye guys. God bless everyone.